Ang satanic na ritual ni Lady Gaga sa isang T V show ay nagdulot ng galit sa buong mundo. Noong ikawalo ng Marso taong dalawang libo't dalawampu't lima, ang pagtatanghal ni Lady Gaga ay nagdala ng mga haka-haka kung ito ba ay isang twisted na ritual. Ang palabas sa isang T V show ay nagsimula bilang isang karaniwang episode ngunit mabilis na naging isang kontrobersya, na nag-iwan sa mga manunood at tagahanga sa buong mundo ng pagkabigla. Makikita sa episode ang apat na magkaibigan na nakaupo sa isang mesa. Nagtatawanan sila at kumakain ng fries. Isang karakter ang biglang nagkaroon ng tusong ideya. Pabulong niyang sinabi ang ganito, "Hoy, sabihin nating birthday ni Jenny para makakuha tayo ng libreng sundae." Si Jenny, na ginagampanan ni Heidi Gardner, ay nag-aalangan saglit pero sumagot ng, "Ah, okay, sige." Pagkatapos, lumapit ang mga staff ng restaurant. Isa sa kanila ay si Lady Gaga, nakabihis bilang isang empleyado na ang pangalan ay Daphne. Mayroon siyang nakakatakot na ngiti, at seryoso ang tono ng kanyang boses. Tumingin siya kay Jenny at tinanong, "Isinusumpa mo ba sa lahat ng Diyos sa lahat ng langit na ang araw na ito, ang ikawalo ng Marso, ay tunay mong kaarawan?" Si Jenny ay tumango, nagsisinungaling ng walang pag-aalinlangan. At doon nagtatapos ang pagiging comedy ng T V show at bigla itong nagiging mas nakakabahala. Ang susunod na nangyari ay nagpapabilis ng tibok ng puso mo. Dito na tumitindi ang lahat. Hindi lang basta sundae ang dala ng mga staff. May kung anong nilalang ang nagkukubli sa likod ng kumukurap-kurap na liwanag, nag-aabang ng tamang sandali upang umatake. Biglang inilabas ni Lady Gaga at ng iba pang mga empleyado ang mga pulang balabal, parang eksena mula sa isang horror movie, at sinuot nila ito. Hindi na lang ito simpleng palabas. May malalim na simbolong nangyayari rito. Napasinghap ang audience, pero natatawa pa rin sila. Iniisip nilang biro lang ito. Biglang nagsimulang bumigkas ng kakaibang salita si Lady Gaga. Hindi ito maintindihan ng mga kaibigan sa mesa kung ano ang nangyayari. Sandali silang nakangiti pa, pero may nagbago. May kung anong hindi tama. Isa sa kanila ang nagtanong, "Wait, anong nangyayari?" Namutla ang mukha ni Jenny. Ang mga staff ay hindi lang basta nagdala ng dessert. Sa halip, nagsagawa sila ng isang kakaibang ritual at tinawag ang isang nilalang na si Lamashtu. Ang Lamashtu ay isang demonyo mula sa sinaunang paniniwala. May kung anong nakakakilabot sa paraan ng pagganap ni Lady Gaga. Parang hindi na siya umaarte. Patuloy siyang bumibigkas ng mga orasyon at tumawag ng mga nilalang. Mula sa stage, unti-unting bumaba ang isang nakakatakot na nilalang. Isa itong puppet o isang taong nakasuot ng costume.
Ito ay si Lamashtu. Siya ang Mesopotamian demon god, may paa ng kambing at dambuhalang mga sungay. Sa sandaling lumitaw ang nilalang na ito, biglang sumabog ang pekeng dugo mula sa ceiling vents. Hindi ito basta theatrical effect lang. Isa itong pagpapakita ng isang sinaunang ritual. Ipinahid nila ang pekeng dugo sa mukha ni Jenny. Kalahati ng mga audience ay nagtatawanan, ang kalahati naman ay halatang natatakot. Ang ginawa ni Lady Gaga ay eksaktong paggaya ng isang bagay mula sa isang kulto. Lumabas ang isang lalaki na nakadamit bilang Mola Ram. Si Mola Ram ang infamous na high priest mula sa Indiana Jones and the Temple of Doom, kilala sa ritual ng pagkuha ng puso ng buhay mula sa dibdib ng kanyang biktima. Isang karakter na sumasalamin sa takot sa sinaunang panahon at marahas na kulto. Hinila nila ang puso mula sa kung saan, hindi malinaw kung props lang ba ito o may mas madilim na kahulugan. Nilagay nila ito sa isang plato, nilagyan ng ice cream, at inihain ito sa mga kaibigan. Isang karakter ang kumuha ng isang kagat mula sa puso. Sa gitna ng kaguluhan, nandoon lang si Lady Gaga. Nakatayo, nakangisi, para siyang reyna ng isang sirang dula na siya mismo ang may kontrol. Tapos, bumaba ang tono ng kanyang boses, hindi na ito ang kanyang natural na boses. Malalim, mapanindig balahibo, at sinabi niya, "All hail the Dark Lord of Free Dessert." Tahimik ang ilan sa audience. Ang iba ay hysterical sa pagtawa, hindi sigurado kung ano dapat ang maramdaman. Kinabukasan, sumabog ang media. Ang mga headline sa buong internet ay, S N L goes too far. Satanic or Satire, Lady Gaga's most controversial performance yet. Nagkaroon ng malawakang debate sa iba't ibang platform. Ang ilan, tinawag itong art at dark humor. Ang iba naman, nagbabala na may mensaheng mas malalim ito kaysa sa inaakala natin. Sa Biblia, ang propetang si Isaias ay nagbabala na mababasa natin sa Isaias Kapitulo singko versikulo twenty at ganito ang sabi. Kawawa kayo, mga baligtad ang isip. Ang mabuting gawa ay minamasama, at minamabuti naman yung masama. Ang kaliwanag ay ginagawang kadiliman at ang kadilim ay itinuturing na kaliwanagan. Sa lasang mapait ang sabi matamis, sa lasang matamis ang sabi mapait. Ang siping ito ay paulit-ulit na umaalingawngaw sa isipan ng ilang manunood ngayon.
Sa palabas na iyon, literal na ginawang biro ang kasamaan. Ang kadiliman ay ipinakita bilang isang masayang libangan. Hindi ba ito isang halimbawa ng pagtawag sa masama bilang mabuti? Pero ang tunay na alalahanin dito ay ang unti-unting normalisasyon. Sa pamamagitan ng pagsasama ng satanikong imahe at ritual ng dugo sa isang comedy show, hindi ba natin unti-unting binabaan ang ating pagiging sensitibo sa mga bagay na hindi dapat binabalewala? At kung ganoon nga, ano ang mangyayari kapag ang totoong bagay na ito ay lumantad sa gitna ng entablado? Ang iba ay magsasabing, nagkataon lang ito. Pero paano kung hindi? Babala ba ito, o isang tahasang paglaban sa isang bagay na sagrado? Hindi ito ang unang beses na ginamit ng pop culture ang satanikong simbolismo bilang bahagi ng palabas. Pero paano kung sa pagkakataong ito, hindi na lang sila basta naglalaro rito? At malamang, hindi rin ito ang huli. Tandaan ang Alejandro music video ni Lady Gaga noong twenty ten, ang suot niyang kasuotan ng madre, ang mga baligtad na krus. O ang kanyang kantang Judas, na maraming relihiyosong grupo ang kinundena. Hindi kailanman naging mahiyain si Lady Gaga sa pag-uudyok sa mga may paniniwalang panrelihiyon. Kahit ang kanyang Super Bowl halftime show noong twenty seventeen ay nagdulot sa internet ng mga teorya tungkol sa di umano'y satanikong ritual. Maraming Kristiyano at relihiyosong komentarista ang nakakakita ng isang pattern, isang panlilinlang na unti-unting gumagapang sa ating kultura. Matagal nang nagbabala ang Biblia tungkol sa Diablo bilang isang mandaraya. Hindi laging nagpapakita bilang isang halimaw na umaatungal, kundi madalas ay bilang isang mastuso at mapanlinlang na presensya. Binabalaan tayo ng ikalawang Korinto Kapitulo onse bersikulo katorse na ganito. Hindi ito katakataka sapagkat si Satanas man ay nagkukunwaring anghel ng liwanag. Hindi laging mukhang masama ang kasamaan. Minsan, ito ay may kaakit-akit na anyo. Minsan, ito ay nakasuot ng isang masayang maskara, isang comedic na costume, o isang makinang nakasuotan ng isang pop star. Pero hindi ba't ito mismo ang sinasabi ng Biblia tungkol sa panlilinlang? Ang kasamaan ay kadalasang nasa lugar na hindi natin inaasahan. Sa Bagong Tipan, isinulat ni Pablo ang tungkol sa magiging moral na kalagayan ng mga tao sa huling panahon. Mababasa natin ito sa unang Timoteo Kapitulo kuwatro bersikulo uno at ganito ang sabi.
Maliwanag ang sinasabi ng Espiritu na sa mga huling araw ay tatalikuran ng ilan ang pananampalataya. Susunod sila sa mga mapanlinlang na espiritu at sa mga katuruan ng mga demonyo. Ito ba ang nakikita natin ngayon? Nakakakilabot isipin. Ang ideya ng mga tao na iniiwan ang katotohanan at niyayakap ang panlilinlang, madalas nang hindi nila namamalayan, ay isang nakakabahalang kaisipan. At ngayon, may tanong na kailangang sagutin. Ang mga pop culture moment bang tulad nito ay bahagi ng unti-unting paglayo ng mundo sa katotohanan? Kapag tumatawa tayo sa isang paglalarawan ng satanikong ritual, hindi ba natin unti-unting tinatanggap ang ideya nito, kahit bilang biro lang? Maraming nag-aalala na unti-unti tayong kinukondisyon upang hindi na seryosohin ang kasamaan.